The Magic Ten.
Sa parte kasi ng mga pageant, kami yung isa sa mga inaabangan.
Meron namang mga bata na hindi man sila ganong kagandahan, pero dahil sa makeup, nag-iiba yung mukha nila.
Kahit saan ka magpunta sa mga barangay, pagpiesta, they establish beauty pageant.
Well, dapat inaalam ng mga candidates, especially ng talent manager, kung ano ba yung contest na dapat nilang salihan. So, hindi na lang lahat ng contest, kung malaki ang cash prize, sunggab ka na lang ng sunggab. May mga pageant na nagkakaroon ng dayaan.
Uh, huwag naman gawing eighty percent eh pagkakitaan.
Sana magkaroon ng pagbabago ang mga local pageant. Seryosohin mabuti.
Huwag naman nilang gamitin yung mga bata para makapag-raise lang ng pondo na pampremyo nila.
Kaya kung ikaw yung maganda at wala kang talino, eh runner up ka na siguro. Kaya kung may talino ka at wala kang ganda, huwag ka sumali doon sa quiz bee ka na lang pumunta.
Don't lose hope kung matalo man, kasi practice makes perfect and practice makes permanent.
Gawin na nila pag sumali sila na parang eto na yung last.
Para sa kanila, wag lang nilang kalimutan na lahat ng ginagawa nila offer lang sa taas. At hindi nila dinadala lang sa ulo yung corona, kundi sa puso.